Eto na mga kabasketball, Scottie Thompson hindi pa pala sigurado makapaglalaro sa FIBA O Q T ayon kay Coach Tim Cone at best player ng Pilipinas. Pinag-uusapan kung si June Mar Fajardo pa rin ba o si Kai Sotto na. Magandang pag-usapan to mga kabasketball, pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa inilabas na balita ni Mark Escarlote para sa tribune dot net dot p h ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nag-aalala siya dito nga sa kalagayan ngayon ni Scottie Thompson at posible pa palang hindi siya makasama dyan nga sa FIBA O Q T. Ano ba nangyari mga kabasketball? Ayon kasi kay Coach Tim Cone ay uh, etong si Scottie Thompson ay may uh, bulging disc, no, sa kanyang likod at talagang uh, nagpapahina raw sa kanya itong injury na to. Napakahirap daw niyan. At uh, sinasabi niya na hindi masyadong makagalaw ng maayos etong si Scottie Thompson. So mabigat yan mga kabasketball kasi hindi pa raw nakaka-recover, no? Hindi pa fully recover etong si Scottie Thompson sa kabila ng ilang linggong pahinga kasi wala naman na sila sa finals. At hoping etong si Coach Tim Cone na bago sila umalis papuntang Europe nga para nga dyan sa dalawang tune-up game kontra sa Poland and Turkey ay uh, magiging uh, one hundred percent na etong uh, si Scottie Thompson kasi sabi niya obviously isa siya sa mga pinaka-importanteng uh, parte ng Gilas Pilipinas. Totoo yan mga kabasketball ha. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam ay uh, naka-average siya, no, ng nine assists per game etong si Scottie Thompson. So ganoon kahalaga yung contribution niya para dito nga sa ating national team. At the same time, alam naman natin na kabisadong kabisado niya na etong uh, sistema ni Coach Tim Cone, magsisilbing boses niya doon sa loob ng court. Sa ibang balita naman mga kabasketball, sa programang Power and Play ay napag-usapan nga nila etong dominanteng uh, si June Mar Fajardo dyan sa P B A, no? Kung si June Mar pa rin daw ba yung nananatiling best player sa Pilipinas. So tabla lang, no? Dalawa, apat kasi silang uh, nagsalita rito. Dalawa nagsabing oo, si June Mar Fajardo pa rin, no? Yung uh, pinakamahusay na player kasi nakasungkit na naman siya ng best player of the conference. Ngayon, sinasabi kasi na sa edad niya, dominante pa rin siya dyan sa P B A. Pero sinabi ni Reuben Terrado mga kabasketball, doon daw sa achievements nitong si June Mar Fajardo, wala siyang masasabi doon. Hindi niya alam kung meron pang lilitaw na mas mahusay dito nga kay Junmar Fajardo, no? One of the best, sabi nga ni Reuben Terrado. Pero yung sinasabi niya na at the moment, sa panahon ngayon, sa kasalukuyan, yung best player, ang binanggit niya mga kabasketball, si Kai Sotto. Kasi alam naman natin si Kai sa international naglalaro, yung sinasabi niya. At uh, sabi naman ng iba mga kabasketball, kasi hindi natin pwedeng pagtapatin eh. Hindi natin masukat kung sino ba, kasi hindi naman sila sa P B A parehas naglalaro. Siguro kung si Kai naglalaro sa P B A, masusukat natin. Di ba? Kung sinong mas magaling sa kanilang dalawa. Halimbawa, ipapalit mo si Kai kay Junmar sa San Miguel, magcha-champion kaya itong uh, San Miguel ngayon? Mas lamang kaya sila sa Meralco? O kung si Junmar naman ilalagay mo dun sa Yokohama, magcha-champion kaya yung Yokohama? Diba? So mga ganon mga kabasketball. Pero kung tatanungin nyo ko, sino mas magaling sa ngayon, si Kai Sotto po talaga yung uh, pipiliin ko. Kaya mga kabasketball, hindi naman kailangan pare-pareho tayo ng opinion eh. Diba? Kaya nga nasa free country tayo eh. Pero kung sa achievement, mas maraming achievement itong si Junmar Fajardo kasi matagal na rin siya naglalaro. Saka twenty-two pa lang si Kai, eh, si Junmar thirty na yata, no? thirty plus. So, isipin nyo mga kabasketball, pagtungtong ni Kai ng mga twenty-five, twenty-six, <laughs> no, di ba? Kung gaano kalakas si Kai. Pero for the meantime, ang pinaka mahusay na sentro or player sa Pilipinas, si Kai Sotto po mga kabasketball. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.